Guys, kakapasok lang ng balita. Isang Pinoy, tapos isang Pinoy din. Dalawa sila actually, yung isa sugatan, pero yung isa is binawian talaga ng buhay yung kabaro natin. Sa mga di nakakalam, ako pala si Jay Mark, dati rin akong seaman sa international. So yung kabaro natin is namatay because natamaan po siya ng kadena. Kadena sa angkla, no? So condolence po, no? Condolence, our deepest sympathy po sa family ng ating kabaro. And guys, ganyan kahirap at ganyan kadelikado yung trabaho namin sa barko. Sa barko, hindi lang kami sitting pretty doon at hindi lang kami sakay-sakay doon kagaya ng iniisip ng mga Pilipino na nandito sa lupa. Napakahirap po ng trabaho namin on board. Sa barko, maraming papatay sa'yo. Lubid, kadena, butas, no? At kung ano na pa yung pinagagawa namin doon. That's the reason, pag ikaw ay seaman, it's very important na meron tayong insurance. Now, si Kabaro, most probably, merong insurance yan. Because sa barko, as long as kinuha tayo ni Lord, during working hours, is meron talagang makukuha na insurance yan. Pero yung pamilya, yung advice ko lang sa family, dapat mag-ingat po kayo because tuso po, no, tuso ang mga agency at mga charterer. They will do in all of their power na gumamit ng mga loopholes para hindi nila makompensate or mabigyan ng danyos yung pamilya na naiwan ni Kabaro. And ito pa yung advice ko sa mga seaman. Pag seaman ka, ikaw yung breadwinner, especially sa family mo, dapat meron kang sariling life insurance because hindi natin alam yung panahon. Now, we need to understand na pag kinuha tayo ni Lord, wala nang magre-replace, walang papalit na income sa mga naiwan natin na pamilya pag wala tayong life insurance. That's the reason, just in case na kinuha tayo ni Lord sa barko or kahit land-based ka pa, OFW ka, dapat insured ka talaga because just in case kunin tayo ni Lord, merong papalit na income yung life insurance sa instant money na gagamitin ng pamilya natin. Sa lahat ng mga kabaro ko dyan na seaman, kapit lang po, no, tapusin yung kontrata and as much as possible, mag-ingat talaga, no? Magdasal talaga before and after operations. Yan lang po, no? Follow for more.